Naghahanap ako ng treasure. And then to realize, wala pala ikaw makikita ng treasure dito <laughs> kasi puro talaba. Ayan oh. Tapos, ang bato, look. Masakit sa paa.
Ayoko!
<laughs> Nagagalit si Valerie. Ayaw niya maligo dito kasi gusto niya sa swimming pool. Eh, mga tita gusto sa dagat. Ang sakit niya sa paa! Hindi siya pino. <laughs> My goodness! Ang makikita ko sa talaba.
Mommy!
Bakit? You can do it.
<laughs>
Ang sakit ng paa ko. Dapat pala may tsinelas dito, girl. Nika, kunin mo si Faye. Masakit pa ako. Hindi ko ako makakarating dyan. Nick! Nako, iniwan na kami. Hindi namin kaya pumunta dyan. Masakit pa ako. Nakayapak ako. Eh, puro talaba. <laughs> Ah, ba't daw ako nagyapak?
Tita Jinjin!
Nasanay kasi ako pag dagat, buhangin. Eh, bumalay ko na talaba ang nandito.
Ah!
Girl, kunin mo nga! Paugtas naman to si Taba, oh. Halika na. We can do it. Sakit niya sa paa. Mamaya nito, sugat-sugat ang ilalim ng paa ko nito. Ouch! Masakit siya. Aray ko, Diyos Diyos mo.
Dapat kasi nag...
Hindi ko kaya na. Hindi kita kaya ihatid doon. Masakit sa paa. Si Prime kaya, kaya mag, mala, mababaw naman na kaya mo yan. Oh, sobrang babaw, oh.
Ayoko!
Eh, tingnan paa ni Mami. Gusto mo ba masugatan ng paa ni Mami? O, ikaw naka-slippers. Ako wala, oh. Oh, di ba?
Eh, bakit kasi ayaw mo mag-slipper arte-arte mo?
<laughs> Hindi. Babalik ako yung slippers ko. Hintayin mo ako dito, ha? Kaya na kasi, nasira yun. Ha? Look! There's something down there. It's, it's circle. What is that? <laughs>
Hmm.
Hey, you can do it. Puntahan mo na. Sige na. Kaya susunduin ka ni Tita Nika, oh. I love sea. <laughs> It's beautiful. Diba? Babalik na ako. Hindi ko na kaya. Ouch. Wala akong makita ditong kayamanan. Kundi sakit ng paa. Oh my goodness. Ah! <laughs> Look at Noemi and Fritz. They're sitting there quietly. They don't want to join us here. May mga topak. Sabi ni Noemi, ba't ba dito tayo nagpabook? Knowing siya ang nagpabook dito. Tigas kasi ng ulo, sabi ko Pangasinan eh. Ay, nako. It's so ma- ma- madumi ang lapag. Ayan oh, tingnan nyo oh. Di ba ang sakit sa paa niyan? Ouch, ang sakit. Ouch! <laughs> Nababay na.